Aries. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 12 at number 3. At sa 3 digits, number 4, number 2, at number 8. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 20, number 11, number 35, number 16, number 30, at number 15. Taurus. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 4 at number 11. At sa 3 digits, number 5, number 8, at number 1. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 25, number 20, number 36, number 19, number 35, at number 42. Gemini. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 14 at number 9. At sa 3 digits, number 6, number 5, at number 7. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 4, number 25, number 30, number 16, number 8, at number 5. Cancer. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 11 at number 4. At sa 3 digits, number 1, number 8, at number 4. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 33, number 21, number 40, number 12, number 27, at number 32. Leo. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 11 at number 2. At sa 3 digits, number 3, number 6, at number 9. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 5, number 16, number 7, number 19, number 32, at number 40.
Virgo, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 14 at number 9. At sa 3 digits, number 3, number 0, at number 6. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 21, number 14, number 30, number 29, number 25, at number 2. Libra, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 11 at number 6. At sa 3 digits, number 2, number 8, at number 7. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 19, number 36, number 21, number 18, number 12, at number 37. Scorpio, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 17 at number 12. At sa 3 digits, number 2, number 6, at number 3. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 21, number 30, number 18, number 13, number 25, at number 42. Sagittarius, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 16 at number 19. At sa 3 digits, number 0, number 6, at number 8. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 21, number 31, number 30, number 17, number 26, at number 10. Capricorn, ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 15 at number 1. At sa 3 digits, number 3, number 8, at number 6. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay, number 23, number 42, number 31, number 28, number 10, at number 6.
Aquarius. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 18 at number 7. At sa 3 digits, number 3, number 5, at number 2. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number 12, number 25, number 35, number 16, number 31, at number 19. Pisces. Ito ay isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan. Para sa LOTTO, para sa 2 digits, number 17 at number 13. At sa 3 digits, number 4, number 6, at number 0. Ay para sa LOTTO na anim na numero ay number 7, number 19, number 24, number 13, number 32, at number 30.